So yun guys, no? Galing tayo dyan sa loob ng Haraj. At syempre, pauwi na tayo. Medyo napagod tayo sa ikot-ikot at wala na tayo nabili, no? At least, no, nag ano tayo, nakaikot-ikot. So God bless. Pero siyempre, habang naglalakad tayo, mag vlog-vlog para maipakita ko pa rin sa inyo yung Saudi Arabia, guys.
Alam niyo ba kung bakit may bangka na landmark sa Qatif, Saudi Arabia? Ipinapakita nito ang makasaysayang koneksyon ng Qatif sa dagat. Dati itong sentro ng pangingisda at pearl diving. Ang bangka ay simbolo ng kabuhayan, kultura, at kasaysayan ng mga tao rito noong sinaunang panahon.
Ano nga ba ang story behind that landmark? Tara ating tuklasin o ating alamin kung ano ang kwento sa likod ng bangka na yan dito sa Qatif na tinatawag isa sa mga landmark.
Ang Qatif ay matatagpuan sa silangang rehiyon ng Saudi Arabia, sa baybayin ng Persian Gulf. Isa ito sa mga pinakamatandang lungsod sa rehiyon at malapit ito sa lungsod ng Dammam. Kilala ang Qatif sa kasaysayan nito sa pangingisda at pagkuha ng mga perlas. Sa gitna ng abalang kalsada sa Qatif, may isang bangkang hindi lumulutang sa dagat, kundi sa alaala ng kasaysayan. Hindi ito dekorasyon. Isa itong paalaala ng mga panahong ang dagat ang bumubuhay sa buong bayan. Dito, nagsimula ang maraming kwento, mga mangingisdang lumalaban sa alon at mga taong umaasa sa biyayang galing sa ilalim ng tubig. Ang bangkang ito ay saksi sa pangarap, pakikibaka at pagkakaisa ng mga ninuno ng Qatif. Kaya't habang dumadaan ang mga sasakyan at sa tao sa paligid nito, para bang sinasabi ng bangka, huwag niyo ko kalimutan kung saan kayo nagsimula. At tungkol sa eksaktong petsa kung kailan ito nilagay sa Qatif, walang opisyal o publikong tala online na nakasaad ng eksaktong taon ng pagkakabit ng bangka na iyan. Ngunit, base sa mga lokal at residenteng ulat, matagal na itong itinayo, posibleng noong late 1990s hanggang early 2000 bilang bahagi ng cultural preservation at city beautification ng Qatif, Saudi Arabia.
Dito ka ba sa bansang Saudi Arabia or sa Qatif? Dito ka ba sa Qatif, Saudi Arabia nakatira? Tara ating alamin kung ano ang meaning ng landmark na yan, na yung bangka sa gitna ng daanan. Tara ating tuklasin kung ano ang meaning o bakit nandyan sa gitna na yan o sa kilid ng daanan na yan yung bangka o tinatawag na landmark dito sa Qatif, Saudi Arabia. Tara ating tuklasin kung anong kwento sa likod ng bangka.